Alam mo ba, kapag gusto natin magtagumpay sa mga espiritual na labanan, sa mga pagsubok sa buhay, at kapag gusto natin magtagumpay sa mga karnal nating mga pag-iisip, ang kinakailangan natin yung pagsama ng banal na Espiritu sa ating mga buhay. Huwag tayong magtiwala sa sarili nating mga karanasan. Huwag tayong magtiwala sa sarili nating mga karunungan pagdating sa espiritual na buhay. Sapagkat kapag espiritual ang pinag-uusapan, dapat manaig sa ating buhay ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ito'y pangungusap ng Diyos sa aklat ng Zacarias, chapter 4, verse 6, na magkagayon, siya'y sumagot ng nagsalita sa akin, nagsasabi, "Ito ang salita ng Panginoon kay Zorobabel," na sinasabi, "Hindi sa pamagitan ng kalakasan ni kapangyarihan, kundi sa pamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo." Sabi sa English version, "Not by might, nor by power, by my spirit, say the Lord of hosts." Sa pamagitan ng Espiritu Santo, mga kapatid, tayo ay magtatagumpay sa pamagitan ng espiritual na labanan ng ating mga buhay. Napakahalaga ng pagsangkap ng banal na Espiritu, yung kapangyarihan ng Espiritu Santo sa ating mga buhay, sapagkat ito ang nagbibigay sa atin ng kapangyarihan, ng kalakasan, ng spiritual breakthrough sa ating buhay. Ito ay nagbibigay sa atin ng para tayo maging malapit sa Panginoon Hesukristo, ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Mga kapatid, napakahalaga ng pagsangkap ng banal na Espiritu sa ating mga buhay. Napakahalaga na ang Espiritu Santo yung naghahari sa ating mga buhay, sapagkat ang sabi ng Bible, tayo ay ang templo ng Espiritu Santo. Mga kapatid, kung ikaw ay nananangan sa iyong sariling kalakasan, sarili mong abilidad, kapatid, huwag kang manangan sa iyong sariling karunungan. Sapagkat sinabi ng aklat ng Proverbs, chapter 1, verse 7, "Ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, ngunit ang mangmang ay humahamak sa karunungan at turo." Sa aklat ng Proverbs chapter 3, verse 7, "Huwag ka magpakapantas sa iyong sariling mga mata, matakot ka sa Panginoon, humiwalay ka sa kasamaan." Proverbs chapter 3, verse 5, "Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo sa lahat ng kanyang mga lakad at kanyang ituturo sa iyo ang mga landas. Napakahalaga na magtiwala tayo sa Panginoon, sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu at sa ating Panginoong Hesukristo. God bless.